Maasim po yung sabaw.
Happy Father's Day ulit, Bossing at Bal, at sa lahat po ng mga tatay sa buong mundo. Happy Father's Day po. Teo! Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Kami po ngayon ay pauwi po ng bayan. At kami po ni Idro ay papunta po sa bangko ngayon dahil si Idro po ay nag-enroll na. Ah, mag-enroll pa lang po pala ngayon.
Mag-i-enroll pa lang.
Ngayong one thirty ay kami po ay papunta sa bayan dahil kailangan na rin pong magbayad ng tuition fee. Ay pupunta po kami ng bangko. Yan, kaya po kasama ko si Idro dahil yung A T M, A T M po niya ang ginagamit po sa pagbabayad. Ay magta-transfer po ako sa kanyang A T M. Ayan, at kasama rin po namin si Teo, si Nini, saka si Milot. Milot. Yan, at kami po may mga aasikasuhin din po sa bayan, kaya kasama rin po namin si Milot, saka po si Kim. Ayan po, si Bossing po, nasa unahan.
Nakakaya namang ano.
Si Bal po yung driver po namin ngayon.
At sila bibili daw ay doon ay sa
Sinama na rin po namin si Bossing at saka po si Bal at uh, kami po ay kakain na rin sa labas sa mga inasal. At late celebration na po ng Father's Day. Gawa ng kahapon po ay sina Bal ay nasa ano pa, humalig ay ayun. Kaya ngayon lang po kami. Simpleng selebrasyon ng Father's Day. Kakain po kami sa Mang Inasal.
yan.
Ngayon nga pala ay may pasok na po ang mga estudyante. First day of school.
Bakit?
Ikaw, Bossing, ay ano, wala nang dati na tuwing umaga may inihahatid ka sa school.
Ako ang nakagraduate na.
<laughs> Graduate na po si Bossing sa hatid sundo ng estudyante.
Sa sundo. Saan po muna tayo? No, dahil ma. Saan bangkaw?
Ang hindi pag-graduate, Bossing, ay yung atang bulsa. Hindi pag-graduate sa gastusin, lalo pang lumaki.
Uno, may talong. May talong.
Maganda.
Maliliit.
Nandito na po kami sa Mang Inasal. Kami galing na po ng bangko ay maraming pila. Mahaba po ang pila kaya babalik na lang po kami mamaya. Kakain muna po kami.
Bali kami po ni Drew ay galing na po sa bangko. Kaya lang po ay sobrang haba pa po ng pila. Kaya kami muna po ay kakain dito sa Mang Inasal. Mamaya na lang po kami babalik doon.
Ma'am Nelsie, Ferdine, Pakling, pasuyo ko ng order please.
Pakikuha na lang. Kukain na po ni na Bossing yung order po namin. <laughs> Ayan po ang aming mga order. Tatlong unli rice at tatlong hindi po unli rice. Ayan, si Milot po'y wala pa, antay namin at may kinukuha lang po si Milot. Ito na po yung mga na-order po namin. Kami po ay tigisa ng chicken. Tigisang order. Tatlong unli rice at tatlong hindi unli rice. Ay, yung ating coke pala.
Pakling, Ma'am Jonabel, Ferdine, pasuyo ko ng order.
Ano na yung sabi mo kanina, tinikman na ni Teo yung chicken. <laughs>
Sir Betsy, Ferdine, pasuyo ko ng order please.
Hindi ka.
May sili daw dito.
<laughs> Ay, thank you po. Uh.
Ma'am Shanley, pasuyo ko ng order please.
Oh, dami. Daming kutsara mo naman kinuha. Okay, oh, Milot, kutsara. Kain na po tayo. Happy Father's Day, Bossing. Bossing, Happy Father's Day.
Thank you.
Happy Father's Day, Val.
Thank you po.
Happy Father's Day, Papa. Happy Father's Day, Nina.
Ayoko na yun. Ayoko na yun.
Teo, gusto sunod-sunod ang subo ni Teo.
Malapit na lang, sir.
Kain po tayo. Milot, favorite ni Teo ay chicken, ano eh.
Mama!
<laughs> Ba't kinilig eh?
Pinainom, pinaigop ko ng sabaw.
Ah. Ba tayo nilalagyan mo? May ano, may ano. Dapat tayo may may lagayan.
Ito ba kaya rin ng sabaw? Mm. Gusto sunod-sunod yata.
Hingi ako pag gusto ka. Nakala ko na.
May kanin sa may ilong, baka mapasuot. Minat, may kanin sa may pisngi. Baka mapasuot.
Ayaw ko nga. Lasang manok.
Nakailang rice ka, baby. Mayroon nakuha mo? Nakuha mo? Yung kinukuha mo?
Tayo.
<laughs> Maasim po yung sabaw. Hello.
Hindi na ho. Eh, dali mo na yun dun.
Pare-parehas pala tayo nila tayo yung nakakulay red.
Kaya nga.
Tayo natutulala.
Chicken, ano eh?
Mm. Gusto mo pa ng chicken, Teo? Dahan-dahan lang po pagkain, ha? Yummy?
Mama! Papa! Papa! Papa!
Ayan po, bali, tapos na kaming kumain. Si Bal na lang po ni Milot ang aming inaantay. <laughs> Nabusog ka naman, bossing. Bossing, nabusog ka naman. Ikaw, Nini, nabusog ka. Kayo, nabusog naman kayo. Tapos na po kaming kumain. Thank you, Lord. Happy Father's Day ulit, Bossing at Bal. Si Nini daw po ay may pupuntahan pa. Dito po sa Infanta. Kaya nagpaalam na po. Ingat, Nini. Chat ka na laang. Sa Rodantes. Si Drew po ay nag-enroll na. May, ma, ano naman ang signal mo? Malakas. Ay sige. Pagka-enroll mo sa tayo, bumalik sa bangko. Si Drew po ay nag-enroll na online.
Okay lang?
Mamaya na tayo bumaba pagka-enroll mo na. Mabilis lang bagayan.
Wala.
Much, much, much later.
Dito na po kami sa bangko. Medyo mahaba lang po ang pila.
Bye-bye, Teo.
Bye-bye!
Uli-uli po si Teo.
Bye-bye! Ayaw na magpahawak ni Teo. Gusto siya lalakad ang kanya.
Tumatakbo na kami.
Tao po. Hello, Teo. Wala dito ang papa.
Inip na. Inip na si Teo.
Oh, inip ko na, mahal.
<laughs> Mapula kilikili mo. Where's your armpit? Oh, kulong.
Oh, sino nakita? Ah, Lolo.
Nainip na yata.
<laughs> Nakita po si Bossing ay. Hindi man yan pwede, Bossing, wag mo.
Lamig. Ano ba ba yan?
Oo.
Oh,
<laughs>
Tama na.
ma!
Tama na, tikim laang.
<laughs> Nagustuhan.
Ayan po, bali kami po ay pauwi na. Okay na po yung naging lakad po namin sa bayan, sa bangko. At kami po doon na rin nga kumain. Happy Father's Day ulit, Bossing at Bal. At sa lahat po ng mga tatay sa buong mundo. Happy Father's Day po.